Taliwas sa inanunsyo ng Malacanang nitong Lunes, itinanggi ni dating Executive Secretary Lucas Bersamin na nagbitiw siya sa pwesto.
President Ferdinand R. Marcos Junior has formally accepted the resignations of Executive Secretary Lucas P. Bersamin out of delicadeza after their departments were mentioned in allegations related to the flood control.
Wala akong resignation na pinile.
Opo.
Kasi eh, sinabi na lumabas, nabasa ko na lang, I resign uh, out of delicadeza.
Mm. Mm.
Masarap pakinggan, ano, yung out of delicadeza.
Mm.
Pero hindi naman totoo yan. Hindi ako nag-resign. Ang akin lang is when they make a, a an announcement about my my uh, personal, uh, well, like uh, did I resign or not, they should have consulted me first. Courtesy yan, di ba?
Mm.
Huwag naman yung uh, i-announce na lang nila, you are the last to be told.
Ayon kay Bersamin, ang tanging liham na pinirmahan niya ay ipinasa lamang kamakalawa bilang paggalang sa kapangyarihan ng Pangulo na palitan siya. Nagkausap din daw sila ni Pangulong Bongbong Marcos pero hindi na siya nagbigay ng detalye. Sinisikap pang kunin ang pahayag ng Malacanang tungkol sa sinabi ni Bersamin. Isa si Bersamin sa mga opisyal na idinawit ni dating Congressman Zaldy Co na may kinalaman umano sa one hundred billion pesos na insertion sa twenty twenty-five budget. Mariing itinanggi ni Bersamin ang sinabi ni Co dahil wala naman anyang kinalaman ang kanyang opisina sa insertions o sa budget process. Dinipensahan din ni Bersamin ang kanyang apo na si dating P L L O Undersecretary Adrian Bersamin na binanggit din ni Co sa kanyang video. Mabuting tao raw ang nakababatang Bersamin at hindi gagawa ng anumang labag sa utos ng nakatataas sa kanya. Handa raw ang nakatatandang Bersamin na harapin ang anumang kasong isasampa laban sa kanya sa korte.
Ito ang G M A Regional T V News.
Mainit na balita mula sa Luzon, hatid ng G M A Regional T V. Patay ang isang lalaking tricycle driver matapos madisgrasya sa barangay Bakod Bayan sa Cabanatuan, Nueva Ecija. Chris, meron na ba tayong uh, tinitingnan na sanhi nitong naging aksidente?
Connie, ang hinala ng pamilya ay inatake ng sakit na epilepsy ang nasawing tricycle driver kaya siya nawala ng kontrol sa pagmamaneho. Ayon sa mga otoridad, sakay noon ng biktima sa tricycle ang kanyang misis at dalawang batang anak, pati na dalawang kapitbahay at mga anak nila. Agad silang nasagip ng mga taga Bureau of Fire Protection matapos i-report ng mga saksi. Papunta raw noon sa health center ang pamilya para magpa-check up nang biglang sumalpok sa poste ang tricycle at nahulog sa irrigation canal ang mga sakay nito. Wala nang buhay nang makita ang tricycle driver. Dinala sa ospital ang pitong sugatang biktima. Patuloy pang iniimbestigahan ang insidente.
Arestado naman ang dalawang high-value drug target sa buy-bust operation sa Binangonan, Rizal. Huli sa operasyon sa Barangay Palangoy sina alias Dodong at alias Win. Nakuha sa kanila ang halos limampung gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng mahigit sa tatlong daang libong piso. Nakuha rin sa mga, ng mga otoridad ang isang sling bag, cellphone, baril, apat na bala at buy-bust money. Nasa kustodiya na ng pulisya ang mga sospek na tumangging magbigay ng pahayag. Naharap sila sa karampatang reklamo.
Huwebes latest na mga mare at pare, palaban ang karakter ni Andrea Torres na mapapanood sa Magpakailanman. Gaganap siya bilang Elaine, ang babaeng mararanasan ang bawal na pag-ibig kay Randy, played by Dion Ignacio. Sa huli, isang malaking revelasyon ang yayanig sa kanilang relasyon. Kakaibang kwento raw ang episode na Forbidden Love na siguradong kapupulutan ng maraming aral.
Love story siya, at the same time kwento ng isang palaban na babae dahil marami rin siyang pinagdaanan nung childhood niya. Siguro yung kahit anong ibato sa'yo ng buhay, kahit gaano pa kabigat yan, kailangan mo talagang piliin lumaban eh.
Busy man with projects, isinisingit pa rin ni Andrea ang hashtag MeTime. Kauuwi lang ng Kapuso star mula sa kanyang bakasyon sa Vietnam with friends. Very rich daw ang culture at history ng Vietnam, kaya ito ang napili nilang destination.
Eto na ang mabibilis na balita. Sugatan ng driver ng isang truck at kanyang pahinante matapos bumangga sa isang waiting shed sa Taguig kaninang umaga. Base sa investigasyon, nawala ng kontrol ang truck driver sa madulas na kalsada dahil sa pag-ulan. Walang nadamay na ibang sasakyan. Dahil sa insidente, bumigat ang trapiko sa lugar. Dumating na rin ang M M D A para alisin sa kalsada ang humambalang na truck. Huli kamang ilang beses na pagpapaputok ng baril ng rider na yan sa isang lalaki sa Barangay Salvacion sa Quezon City. Ang biktima nagawang makatakbo kahit may tama ng baril. Nagtamo siya ng tatlong tama ng baril sa tagiliran at nagpapagaling na sa ospital. Naaresto ang suspect sa barangay Pasong Putik. Nakuha sa kanya ang isang baril na kargado ng mga bala. Onsehan sa ilegal na droga ang nakikita ng pulisya na motibo sa krimen. Tumangging magbigay ng pahayag ang suspect na sinampahan na ng mga karampatang reklamo.
Huli cam ang pagnanakaw ng motorsiklo sa Marikina. Pati ang sinampay, tinangay rin. Balitang hatid ni Bea Pinlac.
Tila naghahabol ang lalaking yan na hindi mabasa ng ambon ang mga sinampay sa Barangay Tumana, Marikina, Martes ng madaling araw. Pero ang mga damit, hindi naman pala kanya, kundi ninakaw niya. Maya-maya, may tulak-tulak na siyang motor. Itinabi niya muna ito habang panay ang tingin sa paligid. Kinalikot niya ito at saka umalis. Ang motorsiklo, ninakaw rin pala niya.
Tinitignan niya ho yung mga motor dito, kin- kinakalikot niya ho. Tapos yung sa akin, no, ayun po yung talagang ano niya po, tinarget na tanggalin. Ang pagkakatanda ko po, nailak ko po. Di ko lang siguradong talagang nailak ko siya kasi manubela lang po yung linalak ko dun.
Bandang alas siyete na ng umaga nang mapansin ng may-ari na wala na ang kanyang motor.
Nung siya magising, nawala na yung motor niya, nagpakasakali pa siya magtanong-tanong doon. Tapos kinuha pa niya yung copy ng C C T V, kung kanya, nakalimutan niya yung padlock. Siguro sa pagod niya, dahil galing pa raw siya ng work. Siguro nakalimutan na niya.
Natunton ng mga otoridad ang motorsiklo sa kalapit na kalsada.
Baklas na ho. Pinaayos ko pa ho yung motor. Gumastos din ho ng... Yung anak ko, hindi ko nahatid sa school. Tapos pinaayos ko pa ho yung motor ko. Di rin ho na ako nakapasok sa trabaho. Eh yun po yung sobrang sakit ho sa ulo. Perwisyo sobra.
Ang mga sinungkit na damit sa sampayan naman, hindi na na-recover. Inaalam pa ng barangay ang pagkakakilanlan ng lalaking nahulikam.
Palagay ko ito, hindi tiga Tumana eh. Dumayo lang dito para magnakaw ng motor. Kasi kapag ititiga rito, tiga Tumana, dampot agad to. Kasi may profile kami.
Bea Pinlac, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Ito ang G M A Regional T V News.
May init na balita sa Visayas at Mindanao, hatid ng G M A Regional T V. Nagkasunog sa Negros Oriental Provincial Hospital sa Dumaguete City. Sara, kumusta ngayon ang operasyon sa ospital?
Raffy, suspendido muna ang operasyon ng outpatient department ng ospital. Batay raw yan sa rekomendasyon ng Bureau of Fire Protection. Kabilang kasi ang outpatient at ang pediatric room sa mga naapektuhan ng sunog nitong Martes ng gabi. Mabilis na nakalikas sa mga empleyado, pasyente at mga bantay nang sumiklab ang sunog nitong Martes ng gabi. Wala namang naiulat na nasaktan. Inaalam pa ang pinagmulan ng apoy. Sa General Santos City, sugatan sa pamamaril ang driver at pahinante ng isang truck. Nangyari yan habang chinecheck ng pahinante ang nakaparada nilang sasakyan sa Barangay Lagao. Ang nakaupong driver ang binaril ng dumating na riding in tandem. Tinamaan siya sa balikat at leeg. Nagtamo naman ng minor injuries ang pahinante dahil sa tumalsik na debris ng truck.
Bago sila isugod sa ospital, nabanggit daw ng driver sa pulisya na ang kanyang dating live-in partner daw ang babaeng angkas ng gunman. Natunton at naaresto kalaunan ang babae na itinangging may kinalaman siya sa krimen. Hindi rin daw siya ang angkas ng namaril na rider. Tinutugis pa ang rider. Ayon sa pulisya, personal na away ang posibleng motibo sa krimen.
Update tayo sa mainit na balita na hatol ng korte na guilty kay Alice Guo at pitong iba pa sa kasong qualified human trafficking. May ulat on the spot si Marisol Abdurahman. Marisol?
Raffy, matapos ang mahigit isang taon, nahatulan ng guilty ng korte si dating Bamban Mayor Alice Guo at pitong iba pa dahil sa kasong qualified human trafficking na isinampa laban sa kanila. Life imprisonment kay Raffy ang parusang ipinato ng korte kay dating Bamban Mayor Alice Guo at pitong iba pa na kinasuhan ng qualified trafficking in persons. Pero hindi na nagbigay ng iba pang detalye si Assistant State Prosecutor Olivia Torrevillas dahil daw sa pagiging sensitibo ng kaso. Hindi sumipot physically dito si Guo. Sa halip, ginawa ang promulgation via video conferencing. Hindi naman na raw nagdemand pa ang prosekusyon na mag-appear sina Guo at iba pa ng personal dito sa korte ngayong umaga. Samantala, bukod sa pagkakakulong, pinatawan din sina Guo ng tigda dalawang bilyong piso na multa at forfeited din ang buong compound sa Tarlac. Ikinatuwa ng prosekusyon ang mabilis daw na naging aksyon ng na rather ang naging takbo ng kaso, Raffy, na umabot lamang daw sa isa't kalahating taon. Kaya para sa P A O C, ito raw ay isang uh, symbolic victory, hindi lamang daw para sa gobyerno kundi para sa mga biktima. Bukod sa mga opisyal ng P A O C at prosekusyon, dumalo rin sa promulgation ngayong umaga si dating P A O C Chief Gilbert Cruz na kinabahan daw nung una sa magiging hatol ng korte. Masaya raw siya sa naging tagumpay ng kanilang mga operasyon.
This is a symbolic victory for the government, especially at the, on, in convincing our investors na talagang we are trying, the Office of P A O C together with the other agencies is uh, really trying its best to establish a fair and just business climate. Yun ang kailangan natin ngayon.
Raffy, after nga nitong promulgation, inaabangan na natin next kung kailan dadalhin itong si Alice Guo base nga doon sa ipinalabas na commitment order, kasi kanina sa impormasyon na binigay sa atin ng prosecution, agad raw nagpalabas ng kautusan si judge na mailipat sa C I W or Correctional Institute for Women itong si Alice Guo. Alam mo, Raffy, kanina bago mag-umpisa ang promulgation, namataan natin dito ang kanyang abogado, pero alam mo, hanggang ngayon nag-aabang pa rin tayo sa kanya rito pero hindi natin siya makita. Pero sa pagkakaalam natin, no, maglalabas daw siya ng statement para sa kanyang kliyente na si Alice Guo. Kaya antabayanan natin yan, Raffy.
Maraming salamat, Marisol Abdurahman.
Pinangunahan ni Sparkle host comedian Pokwang ang relief operations para sa mga kababayan nating nasalanta ng mga nagdaang bagyo sa Talisay, Cebu. Tinatayang mahigit five hundred families ang natulungan nina Pokwang sa Barangay Biasong. Mainit silang sinalubong ng mga residente. Ang bahagi ng relief packs galing sa donasyon ng Filipino community sa Sacramento at San Francisco, California sa Amerika. Nagpasalamat din si Pokwang sa mga nagpaabot ng tulong at sa mga tumulong para maisakatuparan ang relief operation.
Ilang programa ng Kapuso Network sa telebisyon, radyo at online ang pinarangalan sa forty-seventh Catholic Mass Media Awards. Balitang hatid ni Jamie Santos.
Wagi ang late night newscast ng G M A Integrated News na saksi bilang Best News Program sa Catholic Mass Media Awards para ito sa episode sa bisperas ng libing ni Pope Francis noong Abril. Wagi rin ang iba pang programa at personalidad ng G M A Network Incorporated. Best Public Service Program at Best Special Event Coverage ang Kapuso Mo, Jessica Soho para sa Pope Francis, the People's Pope. Best T V Special ang The Atom Araullo Specials. Nanalo namang Best Comedy Program ang Bubble Gang. Best Drama Series or Program ang Pulang Araw. Habang Best Entertainment Program ang The Voice Kids. Itinanghal namang Best Children ang Youth Program ang I Believe. Wagi rin ang mga programa ng Super Radyo D Z B B. Best Educational Program ang Pinoy M D sa Double B. Habang Best News Commentary ang Melo del Prado sa Super Radyo D Z B B. Ang Panata kontra Fake News ng G M A Integrated News itinanghal na Best Public Service Digital Ad. Kinilala rin ang Dapat Ganito, Kapuso, Mapagmahal sa Pamilya bilang Best Branded Digital Ad at Best Branded T V Ad. Para sa Best Adult Educational or Cultural Program, wagi ang Home Base Plus. Ginawaran ng special citation ang Biyaheng Totoo para sa Best T V Special Television. At ang For Better or Worse, The Plight of Filipino Farmers After Five Years of Rice Tariffication Law nina Ana Felicia Bajo at Ted Cordero ng G M A News Online bilang Best Investigative Report Print. Nakakuha rin ng special citation ang Fast Talk with Boy Abunda, Dami Mong Alam Kuya Kim, Double Weng sa Double B at D Z B B Super Serbisyo, Trabaho at Negosyo. Ganon din ang Dapat Ganito, Kapuso, Makadiyos. Himig Panalangin ng G M A seven at Jesuit Communications at Business Matters ng G M A seven at T V eight Media Productions. Pinangunahan ni Manila Archbishop Cardinal Jose Advincula ang forty-seventh Catholic Mass Media Awards. Binigyang diin niya ang mahalagang papel ng media sa pagbuhay ng budhi ng lipunan at sa paghahatid ng katotohanan.
The prophetic call of the forty-seventh Catholic Mass Media Awards is for media practitioners to help in recovering our individual and collective conscience. Let us learn to enter our budhi once again.
Jamie Santos, nagbabalita para sa G M A Integrated News.